Tay, gaano kahirap yung merong tatlong alagaing ganyan?
Mahirap talaga.
Gaano po kahirap sa inyo?
Parang isip ko, parang baliw na eh. Parang tingin ng ibang tao sa kanila, sira buntok sa ulo.
Hmm. Yan po ba yung sinasabi dito?
Hindi naman, pero hindi sila ano, magsalita pag kinakausap.
Hmm.
Takbo dito, takbo doon.
Oo.
Kinakausap sa nila para masanay.
Hmm.
Ay, ganun din eh.
Oo.
Mm. Tatakbo, tatakbo.
Pwedeng bilangin mo, ate. Ito, ilan to? Ito. Okay, isa. Isa. Ito. Ito. Ah. Okay.
Wala mo, walang boses.
Hindi ho sila marunong sa bilang, tay. Ano yan? Ano yung gusto mo dito? Yung Argentina meatloaf, yung tuna. Alam niyo ba yung ganito? Ah, alam naman pala. Oh, pinaganuhan kitang ketchup pagka meatloaf, no? Hmm.
Kinakausap kayo, magsalita kayo.
Okay, tay. Kinakausap naman po ako. Sino po magsasaing, tay?
Si ano,
Ay, hindi po sila nagsasaing.
si Cyril, doon siya sa isa, bahay isa.
Ah, hindi ko kayo nagsasaing dito?
Aking ano di, paglutuan eh.
Hmm, walang lutuan. Hmm. Okay. Kumusta po yung buhay niyo rito, tay? Kwento po kayo.
So, naghirap din.
Hmm.
Minsan guminawa, minsan wala. Pag walang wala, humihingi ko sa anak ko sa madapdap.
Yeah.
Mm.
Sino po yung, di ba, walo po yung anak niyo?
Oh.
Sino po yung nakakatulong sa walo, tay?
Yun si Cyril.
Hmm.
Yung JB, yung panganay ko.
Oo.
Nang kuminsan, pag wala lang pera, hindi na makatulong.
Hmm. Oo.
Kasi dalawa na rin anak.
Hmm.
Kaya pag nag-text ko, hinging tulong, wala ka ng pera.
Hmm. Oo.
Susunod lang kapag may pera.
Hmm.
Yun pa kami makain.
Tay, pwede pakwento sa amin kailan po kayo iniwan ng asawa niyo tapos ano po yung dahilan nung pagkamatay po niya?
Ano siya? Ng pulmonya.
Pulmonya.
Oo.
Okay.
Dinala namin sa doktor. No. Hindi na nga naabot 2 araw.
Hmm.
Pagdaot ng ating gabi,
Hmm.
nagano siya ng dugo.
Hmm.
Doon na, todas na kanita.
Agad tay.
Oo.
Hmm.
Namatay na.
Hmm. Bali ano na ho yun, magdadalawang taon na na ganyan, wala ho kayong kasama dito.
Oo. Wala.
Hmm. Sa tingin niyo tay, gusto kong malaman, sa tingin niyo, ba't anong ano, napacheck up niyo ba yung mga anak niyo?
Ay, hindi pa.
Hindi pa.
Sige, wala-wala rin kami.
Hmm. Sa tingin niyo ano po yung problema sa kanila?
Yan, minsan, tinatamad. Ayaw kumilos.
Hmm.
Sisermonan ko nga.
Hmm. Ah, tamad lang sila.
Kapag pag kinausap kayo, sumagot kayo, sabi ko sa kanila.
Hmm.
Eh, yung sumagot ako. Para kayo kung siraulo, sabi ko nila.
Hmm. Ano ba sa tingin niyo, may problema po sa pag-iisip nila o
Wala naman. Parang ginawa nilang tangang sarili nila.
ginawang tanga yung sarili na. Ba't niyo nasabi yun, tay?
Eh, hindi sila sumasagot pag kinakausap mo. Pag tinanong mo,
Hmm.
tawa lang tawa. Hindi man sumagot.
Ah.
Dapat pag kinausap kayo, sasagot kayo ka.
Hmm. Hmm.
Ba't ayaw yung sumagot ako?
Hmm. Ay.
Tawa lang tawa.
Hmm.
Hindi sumagot. Yun lang.
Ano po? Sa kanila po, sino yung parang hirap po kayong intindihin po kayo?
Itong dalawa.
Yung dalawa. Yung pong si kuya tsaka yung nakaputi.
Yung naka-blue po, nakakatulong naman.
Tulong naman.
Mm.
Nagalit ko nila. Parang hindi kayo makaintindi, sabi ko.
Mm.
Tumulong naman kayo ko.
Mm. Ibig ko pala sabihin, isang buwan na ho kayong ano, hindi kumakain ng tanghalian.
Oo.
Mm.
Kasi natatakot rin kami.
Mm.
Maubusan kami ng bigas.
Bigas.
Hindi balis kung mayroon taga-suporta.
Mm.
Wala naman.
Sila po hindi talaga pwede maghanap ng maghanap buhay.
Hindi. Parang ano nga, parang tanga eh.
Mm.
Hindi man na kayo makatulong, sabi ko.
Mm. Ano kaya yung kondisyon nun nila, no? Tay, tingnan niyo yung toothbrush kanina pa nila hawak-hawak. Ngayon lang po ba sila nakakita ng toothbrush?
<laughs> Parang ngayon lang.
Ah. Eh, turuan ko sila tayo. Wait lang. Gusto mo turuan kitang gamitin ito? Turuan kita?
Mm.
Ha?
Ano?
Paano po? Turuan kita?
Hmm.
Hindi? Ayaw? Ikaw ate, turuan kita. Gusto mo? Ah, alam mo. Okay, sorry. Kasi, pero natutuwa ka na meron kang toothbrush?
Oo.
Hmm. Okay. Ito ha, ito yung ano niyan. Ito, lalagyan mo nito, no? Okay. Ano, gusto mo mag-toothbrush ngayon? Gusto mo mag-toothbrush ngayon, ate?
Mamaya.
Mamaya na lang. Mamaya na lang. Hmm. Masaya ka lang meron kang toothbrush. Okay. Nakakatuwa, no? Toothbrush. Sa toothbrush lang masaya na sila. Hmm. No, Tay? Tay, tama. Oh. Walang toyo, walang patis, walang suka. Tay, oh, no?
Oo.
Ayan. Kuya, lagay mo doon yung patis at mga ano. Eh, yan mo doon, no? Ayan. Ito pong kabila, Tay. Kanino itong kabila? Ah! Sisi kanino yun?
Sa nangyari na kubo ito.
Ah, ibig sabihin, yung ito, kulungan po siya ng manok.
Oo. Para sa ano niya, sa pista.
Pista. Kuya August, oh. Kulungan pala talaga to ng manok. Inano lang. Oh, ayun oh. Ito, nabubuksan oh to. Ayan oh.
Inanuhan lang pala sila dyan para ano.
Siningit lang yung kalahati, binigay sa kanila.
Oh, ayun oh. Oo.
45 days yan.
Pero ang bait nung may-ari, ano. Hinatian sila ng matutulugan nila. Yung mga anak niya tayo, yung ibang, siyempre yung iba may kaya naman.
Oh.
Nasaan ho sila?
Sa ano nga, yung panganay ko sa Manapdap.
Kumusta po yung buhay ng panganay niyo?
Yun, naghirap din.
Na?
Minsan may tulong, minsan wala.
Ganito din po yung buhay nila.
Oo.
Ah.
Tricycle driver lang asawa eh.
Pero yung mga ibang anak niyo tay, yung mga iba po niyong anak, nakapag-aral po sila?
Oo, yung isa, nakapagtapos ng ano, computer science. Oh. Yung isa man, fourth year.
Yeah.
Oh. Yung iba hindi na, wala na.
Okay. Tay, tanong ko lang, ano po yung maitutulong ko sa inyo, tay?
Yun. Maraming salamat sa tinulong sa amin. Natuwa na ako sa binigay niyong tulong.
Masaya kayo, tay?
Masaya na kami.
Gaano kayo kasaya, tay? May bigas na kayo.
Masayang masaya.
Hindi halata, tay? Hindi mo kayo natawa? Pwede makita ko yung tawa niyo.
Halos na maiyak-paiyak na ko eh. <laughs>
Ba't masyado kayong seryoso?
Eh, naghirap kami ilang taon na naghirap sa buhay.
Sa tingin niyo, tay, bakit ganito yung buhay niyo?
Yun nga. Parang minamalas.
Ba't niyo nasabing parang minamalas ho kayo?
Minsan may trabaho, minsan wala. Kaya ganun. Minsan pag mayroon nagbigay, natuwa kami. Minsan pag wala, wala. Ano sana yung masahan ko sana yung anak kong panganay. Mga matulong, katulong din.
Yeah.
Eh, bandang huli, wala eh. Kung kailan siya magkaroon, doon lang makatulong.
Tingnan mo kaya kami, no? Tatay.
Pag wala, wala naman. Sabi niya, "Tay, pag may pera ako, padalahan kita."
Clark, open mo yung tinapay, pakainin mo sila. Ayun o, yung cheese bread.
Buksan mo.
Bigyan mo sila.
Hanggang ngayon, wala.
Mm.
Kung kailan makapera, doon magbigay.
Mm. Tay, gaano kahirap yung merong tatlong alagaing ganyan?
Mahirap talaga.
Gaano po kahirap sa inyo?
Parang isip ko, parang baliw na eh. Parang tingin ng ibang tao sa kanila, sira buntok sa ulo.
Mm. Yan po ba yung sinasabi dito?
Hindi naman, pero hindi sila ano, magsalita pag kinakausap.
Mm.
Takbo dito, takbo doon.
Oo.
Kinakausap sa nila para masanay.
Mm.
Ay ganun din eh.
Oo.
Mm. Tatakbo, tatakbo. Dapat ko kinausap sila, humarap sila.
Mm.
Hindi silang iwas sa kausap nila.
Mm.
Eh, may iwas sila eh. Panay tagbo.
Sa tingin niyo tay, ba't sila umiiwas?
Sa sobrang hiya.
Mm. Ba't ho kaya sobrang ganun ho nila tay? Yung ganun?
Hindi nasanay sa tao.
Mm.
Pag pinag-aaral mo sila, nagtatago sa lalim ng lamesa.
Mm. Oo.
Hanggang sa ngayon, hindi nagpag-aral.
Nung pinapag-aral niyo sila, nagtatago sa ilalim ng lamesa.
Oo.
Mm. Paano yun tay? Siyempre balang araw eh. Mm.
Minsan nga, naisip kong padala ko lang sa Madrid, <laughs> ampunan eh.
Mm.
Eh, para din ano eh, parang sira ulo eh.
Mm.
Eh, sampunan. <laughs> Maraming kasamaan doon.
Ah. Sa buhay tay, sa buhay po niyo, meron po ba kayong pinagsisisihan? Lagay ko lang to tay.
Yung pinagsisihan ko, yung ugali ng mga anak ko.
Mm.
Nagkaganon.
Mm. Ano po ba ang ugali po ng mga anak niyo?
Eh, dapat sumusunod sila sa utos.
Mm.
Kapag kinausap sila, sumagot sila.
Ah.
Eh, problema, hindi sumasagot.
Mm.
Pag tinanong mo, yung nasaan yung ano, ganito, ganito. Hindi man sumasagot.
Yeah.
Para kayong siraulo ka ako.
Mm.
Kinakausap kayo, at kayo sumasagot.
Mm.
Alam niyo pala kung saan.
Para kayong mga siraulo. Papunta lang ata kayo sa Madre ah.
Mm.
Yun nung ano kasi nila.
Doon po bang habang palaki sila, kinakausap niyo sila, baka nasanay na walang kumakausap sa mga bata.
Kaya ako man dati, ako, mahiyain rin ako.
Mm.
Pero ano ko sa mga tao, naghaharap.
Mm.
Pag kinausap ko, sumasagot ko. Pag ano tanong nila, sagutin ko.
Mm.
Kayo, ba't ayaw niyo sumagot kako? Kinakausap kayo, para kang bastos na di sumasagot.
Mm. Tay, namimiss niyo pa yung asawa niyo, Tay?
Eh, siyempre. <laughs>
Mm. Kumusta ho ba kayo noon nung buhay pa yung asawa niyo, nung kasama niyo siya?
Yun na, ano kami, masaya kami.
Mm.
Pag buhay pa siya, humingi kami ng suporta sa bayaw ko.
Mm. Yeah po.
Nagbibigay naman. Kahit nga hanggang ngayon, nagbibigay rin pero bihira na lang.
Yeah.
Minsan nga, napaiyak ko eh. Naalala ko.
Mm. Tay, may abot po ako sa inyo, no? Ano ho to, 2.5 po to, galing po to kay Tita Nimpa Humphrey, no?
Oo.
Pangdagdag niyo po sa ano niyo, pang gastusin po niyo, no?
Maraming salamat.
Ayun po. Ang pangalan po niya, Nimpa Humphrey. Tita Nimpa Humphrey.
Salamat po, Tita Ampre.
Nimpa po.
Maraming salamat sa binigay mong tulong sa amin. Tunawin kong utang loob nito.
Mm. Tayo yung ano, para makakain na sila. Kasi ano po eh, dapat maiwasan no yung ano, yung nalilipasan no sila ng gutom. Di ba minsan parang pagka hindi ko nakakain ng isang oras, parang lutang. Hindi ko pala sila marunong magsaing. Kala ko marunong ho sila.
Marunong naman, pero walang ano ito sa ingan.
Mm.
Doon ka lang sa kabila.
Mm. Paano? Aalis na kami. Wala ba kayong gustong padala sa akin, pabili sa akin?
Meron.
Ano?
Pasalubong.
Pasalubong. Anong gusto mo pasalubong?
Kahit ano.
Boyfriend. Pero okay lang kayo dito. Okay lang kayo dito. Ate.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ah, sige. Ano ba? Ano yung bakit hindi?
Wala kaming bahay.
Walang bahay. Ano pa? Ano yung problema niyo dito?
Bahay.
Bahay. At saka ano pa?
Tubig.
Tubig. Ano pa?
Kuryente.
Kuryente. Ano pa?
Pagkain.
Pagkain. Ganito kasi yan.
Mas mahirap yung buhay nyo, mas hihirap pa yan. Kasi darating yung panahon na mawawala yung mga magulang natin. Kung ilalagay nyo sa isip nyo habang buhay, ay aasa kayo kay papa nyo. Ang mga magulang natin, hindi namang habang buhay kasama natin, paano kayo? Sabi ng papa nyo, parang, tay, ano ba, okay naman ba sila? O sabi nyo nga, nagbabaliw-baliwan lang daw kayo.
Oh, parang baliw.
Nagbabaliw-baliwan lang ba kayo?
Kaya pag kinausap ng ibang tao, kala nila baliw.
Ikaw ate.
Hmm.
Ikaw kuya. Okay, gusto kong malaman ilan to kuya. Ilan to, ilan? Ilan to? 10 ba to o 5? 10 o 5? 10. Kanina 5. Ikaw ate, ilan to? Ito, ilan to? Ito. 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 Ikaw ate, ilan to? Ito, ilan? 5 ito. Ito, dadagdagan pa ng 5. 5 lang to. Pwedeng bilangin mo ate. Ito, ilan to? Ito. Okay, isa. Isa. Ito.
Dalawa.
Ito. Ah. Okay.
Bala mo, walang boses. <laughs>
Hindi ko sila marunong magsabilang, tay. Ikaw, ate.
Isa.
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 Dalawa.
Dalawa.
Tatlo. Apat.
Lima.
Okay.
Anim. Pito. Walo. Siyam.
Okay. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay. Alam niya. Ikaw, ate. 1.
2, 7,
1.
1, 2,
2. 3.
2,
2.
Ang hirap siya. Okay. Ikaw kuya, ito ilan to?
Tumingin ka.
Isa. Isa. Ito, gusto ko malaman. Ito, ilan to?
Isa. Isa. Isa.
Oh, isa. Isa.
Isa.
Dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Apat.
Apat. Lima.
Ito.
Isa. Isa.
Sikan boses mo.
Hindi po, yung dalawa po pala hindi marunong magbilang. Tayo no? Si ate lang. Okay. Mahirap nga to. Kahit kasi kausapin mo ng ano to, hindi rin makukuha ng isang ano to. 65 na si tate, no? Kinakatakot naman ni ate yung Good Samaritan. Paano daw pagka nawala nga si tatay? Paano tong tatlo? Sabagay, nandiyan naman yung ibang mga kapatid. Kaso malayo nga lang dito. Okay. Anong gustong pabili? Alis na kami.
Ay.
Ikaw ate, ano bang gustong pabili? Cellphone. Anong gagawin mo sa cellphone?
Naglalaro.
Makikipag-chat?
Games.
Ah, game. Baka kung makipag-chat ka lang. Makikipag-chat ka.
Hindi.
Cellphone ang gusto mo? Ayaw mo ba ng pagkain?
Bakit gusto?
Huwag na cellphone.
Hindi.
Pagkain na lang.
Pagkain.
Okay. Ikaw ate, may gusto kang pabili?
Ano lang po? Kape na lang.
Kape.
Opo.
Ano pa?
Kape pong asukal.
Kape tsaka asukal.
Opo.
Ayan, meron kaming dalang gatas, asukal. Wala lang kape kasi masama yon. Magpapalpitate ka. Okay? So paano? Ingat kayo dito, ha? Ingat kayo, kuya. Gawin niyo yung pwede nating magawa, yung para makatulong. Ah, so paano nga? Si tatay nga 65 na. Tay, paano? Tay, alis na po kami.
Maraming salamat na.
Welcome po. Wag niyong masyadong dibdibin ha, yung mga problema, itong mga dumadaan na pagsubok na to, no?
Tay,
Oo.
ang gaya niyan. Dahil nalilipasan ho kayo, iba yung ano, mahirap po nalilipasan. Parang may hangin sa utak. Pag may ano po, mahirap minsan makaintindi, mahirap parang makaisip ng mabuti. Ganun po yung nalilipasan, gaya po niyan. Buwan na po kayo nalilipasan ng gutom. Ano niyo na po yung pagkain, tay. Basta tay, gusto kong iwan, huwag niyo masyadong isipin yung mga problema. No?
Opo.
Oh. Nandiyan naman si God eh. No? Basta huwag ko kayo makakalimot kay God.
Oo.
Gagabayan naman ho kayo.
Oo.
Basta kung ano pa ho yung pwede niyong magawa para makatulong, makaginhawa sa buhay niyo, eh gawin ho natin. Paano, tay?
Oo.
Paano po? Ingat po kayo dito. Kasi nakakabingi din yung ano. Tay, nakakabingi din po yung nagugutom.
Oo. Oo.
Sige na tay, asikasuhin niyo na ho yung pagkain. Sino, ano, paano niyo na po yung ano para makasaing na tay? Kasi mahirap po yung nagugutom. Meron pong ano dyan, yung dala kong ano, kung ano, yung tuna na lang ulamin po nila. Yun nga, yung gulay na yun, malaking tulong yung gulay na yun.